Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan nga mga Paps, nagbabalik na tayo dito sa ating aviary, no, para magbigay sa inyo ng promo. No? Promo, ibig sabihin mga Paps, bagsak presyo, mas pinabagsak pa yun mga Paps, no? So ngayon, uh, bago tayo mag-vlog, uh, nais ko lang sabihin kung paano umorder sa atin mga Paps ng ibon. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo kagad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, tapos mga Paps, sa mga uh, nagtatanong about sa yellow face, ito yun, no? Ganda, oh. Oh. Yellow face, uh, yellow face mga Paps, no? Possible Dun Fallow, tapos possible Opa. Tapos etong freebies ko na to mga Paps, Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow, matured and ready to breed. Kung gusto mo ng ganito mga Paps, kunin mo na. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No? Tapos sobrang ganda, tingnan nyo. Tapos ang malupit nito, wow, ayun oh, oh. Yellow face, oh. Ganda, no? Pangmalakasan. O, tapos, tingnan mo niyo, pulang-pula yung ulo. Free ko na yan. Yan. Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow, free. No? So, ito mga Paps. Kung nagugustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo agad ako sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? Tapos kukuha pa tayo doon ng dalawa mga Paps. No, bali tatlo ang freebies only for yan. So stay tuned lang kayo dyan, kukunin ko para mas uh, ganahan kayo <laughs> mga Paps manood din ng ating vlog. Diyan lang kayo ha. Mga Paps, bali nakuha na natin itong uh, isa pang uh, parisan ng freebies mga Paps. No, pag gumawa kayo ng visual yellow face, may isa tayong free na Opa post yellow face post Dun Fallow. No, tapos ito, malupit, back to back Opa, possible red factor, possible pale fallow mga Paps. No, so grabe. Alam ko napapalingi-lingi ka na dyan, no? Dahil sobra ang uh, freebies natin only for yan mga Paps. Dahil ngayon, no, uh, presyong pamigay only for yan mga Paps, no? Kaya natin ito ginagawa, no, para matuwa naman kayo mga Paps, tsaka in return sa lahat ng subscribers, viewers natin, no, halos five years na tayo sa mundo ng vlogging, no, natapos na rin ang ating bahay, no. <laughs> Ito ay munting pasasalamat ko sa inyo mga Paps, no. Kaya naman, dalian mo na, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo agad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, eto mga paps ha. Oh, ayan oh. <laughs> Yan oh, yellow face. No? Pag kumuha kayo, isang yellow face na possible Dun Fallow, possible Opa. May libre na Opa post yellow face post Dun Fallow. So, ibig sabihin, walang tapon yung iaanak nila mga paps. Pwede kayo magkaroon ng project na Opa yellow face Dun Fallow. Hindi lang basta Opa yellow face lang. No? Kaya mas mataas ang karga at value nito mga paps. No? At meron din back-to-back na Opa, possible Red Factor, possible Pale Fallow, free din. Ibig sabihin, tatlo ang free mga paps. No? Kaya naman, ulitin ko kung paano mag-avail. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo agad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No? Kaya naman, dalian mo na mga paps. Ayun, oo. Wow, jackpot! <laughs> Oh, yellow face. Ang ganda, oh. Wow! Wow, yellow face mga paps, oh. Yellow face, oh. Tapos sunog na sunog pa yung ulo, oh. Red factor na talaga to. <laughs> No? At uh, stay tuned lang kayo dyan. Magbablog pa tayo. Tututukan ko ng camera yung mga ibon. No? Screenshot nyo, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger. Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito mga paps, uh, nag-iisang yellow face ko na lang ito na i-out. Kaya naman, dalian mo na. No? At makakuha ka rin ng freebies na tatlo. Tatlong ibon na high mutation pa. No? So stay tuned na kayo dyan. Babalik ko lang to sa carrier at magbablog na tayo ulit.
I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps.
Yan mga paps, ito yung visual red factor natin.
So, visual red factor yan. Sige, lapit ka sa akin, huwag ka mahiya.
Ang kapares ay uh, possible red factor pale fallow vayo.
<laughs> I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan, oh.
No, ang project natin dito ay visual red factor pale fallow na violet.
Sige, lapit ka sa akin, huwag ka mahiya. <laughs> I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps.
No, kasi dalawa ang klase ng red factor color mga paps, red and violet.
So, visual red factor yan, oh. Sige, lapit ka sa akin, huwag ka mahiya. <laughs> Lahat ay may dugong red factor.
No, tapos ito naman yung mga kapatid nun, no, ng visual, ito mga opa.
Ano?
Meron tayong mga solid tsaka Ewing.
Saan kayo dyan? Ang ganda. Avocado.
Yan, ganyang katitingkad mga paps.
Ang ganda yan mga paps.
No? Ang project ay Opa Red Factor Pale Fallow.
No? Lahat ay may dugong red factor. Ano?
Yan.
Saan kayo dyan?
Kung nagugustuhan nyo, screenshot nyo lang, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps.
Ang ganda. Avocado. Ang ganda yan mga paps. No? Lahat ay may dugong red factor. Ano? Saan kayo dyan? Ang ganda.
No? Pwedeng tumawad at pwede rin umutang kung ikaw ay repeat buyer na.
Avocado. Ang ganda yan mga paps. No?
No? Sa mga may gusto naman ng yellow face, Opa yan mga paps ha. Opa, yellow face, possible Dun Fallow. At meron din tayong freebie na Opa post yellow face, possible Dun Fallow. Ito yon, screenshot nyo lang, tapos padala nyo lang sa akin, sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two or i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps. So, yellow face. Oh, ganda no? Solid. Pwede. Kung gusto mong isa lang, pwede mga paps. Ayan. Solid color naman to. No? So, napakaganda <laughs> mga paps. Ito, pastel yellow face tsaka Lutino, Opa. Pwede itong magparisin. No? Kung walang problema, kung gusto mo ng ganito, edi ganun pa rin ang kung paano uh, kumuha. You can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Lahat ng mga paps ay ready to breed na ha. Matured na to mga paps. Isasalang mo na lang. No, kaya nga yung yellow face ko na natitira, nakasalang na mga paps. Kasi nanginayang ako eh, kung panay nasa flight lang. No, sinalang ko na. Ibig sabihin pag sinalang, binreed na. No, eto, solid color parehas, no? Na yellow face possible dun fallow, tsaka isang Opa post yellow face possible dun fallow. Kung gusto nyo mga paps, screenshot nyo lang, send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Ayan, ang ganda, no? Hmm. Matitingkad yan mga paps. Quality, dahil nga expert quality mga paps ang pinanggalingan nito. Galing pang abroad. No? So yan, oh. Ang gaganda ng mga inaanak niyan mga paps. Grabe. Oh, yan, oh. Titigan nyo. Solid ang kulay. Alright, ulitin ko kung paano mag-avail. You can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two or i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? Pwede tumawad, pwede umutang, umutang, especially kung ikaw ay repeat buyer na. Muli, maraming salamat. God bless.